Kaya mga idol, uh, magandang tanghali sa inyo mga idol. Uh, ito na po ang ating ano, ginawa. Ano, tapos na rin natin mamaya uh, tirahin yung sukalo at saka yung siding mga idol. Yun. Siding ng taas mga idol. Titikal na mo mamaya yung mga tiles na yan. Tapos uh, diretso na. Namakalati ko lang yung buhok ngayon hanggang hapon, tapos si taas uh, bukas na mga idol. Tapos yung ito sukalo na muna to. Tapos kabalik ko ng hamba mga hapon para ako mga mga idol. Maayos na ba? Uh, wala sa ano mga ibang trabaho pa, tapusin natin sa buong bukas. Tira, may ano pa sa labas mga idol. Magaling. Ang magawa nila sa bila, sa mga mga idol. Yung ginagawa namin mga idol, tapos na namin. Kaya may ano balik mga ano para ano, kain mo pero matakan niya maya. Bila. Ito naman dito. Ayan na, na ano na yung tutungin mga idol. Mapansin na yung natira. Ayan. Hindi sila magamats mga idol. Hindi sila magamats yung ano, uh, tiles dito. Mga idol. Yan, yan mga idol. Tapos grout na yung mga paraan. Yan. Ano sabi na yung pinto niya. Ang tibay na to. Ang tibay-tibay na mga idol. Kasi bitan natin ng ano, uh, puro yun. Puro para makapitan. Yan, dito po yung pinto niya. Meron pa sa kabila ko galing. Ano, ito. Medyo white pa na ito, hindi mo sa kulay. Balik na ito. Grout lang niya ito. Yan. Tapos lagyan ng shower. Ito mga idol, bye-bye. Eh, ito match na ito eh.
Oh no!
one, two, three, four, five, six, seven. seven times three, twenty-eight. Plus four, thirty-two. May laman ito. seven times seven times three, twenty-one. Plus four, twenty-five. Malite ako ilang pieces to mga idol kasi ano, uh, ilang ilang piraso ba sa karton nito to? Yung binakasan to? Uh, ten, ten pieces. twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Tama, tatlo pa. Ang kahit ng puti, salamat sa puti sa loob eh. Kahit tingnan dun, no? Mas madali, pero hindi kahit tingnan, di salamat sa ano dun, kulay sa puti. Kabila. Ayun mga idol, uh, kulay medyo puti lang kita ito kanina. Labo. Ito pa medyo malabo eh. Hindi ko ikabit. Okay sana to, perfect perfect. Hmm, lalo hindi sila tado. Yun, parehas lang. Tama na pala mga idol. Sige po mga idol, bye-bye. Yan po.